Isang anak ang dumagan sa sariling ama, umiiyak sa galit at hinanakit, habang sa sahig, nabasag ang lumang larawan ng kanilang pamilya. Sa sandaling iyon, akala ni Lucas alam na niya ang buong katotohanan, na ang ama niyang si Mang Ernesto ay sakim, walang puso, at mas mahal ang pera kaysa sa kanila. Pero sa isang sobre na nakatago sa lumang aparador, may testamento at liham na matagal nang inihanda. At nang ito'y binasa sa harap ng buong pamilya, sila mismo ang nagmamakaawa sa taong matagal na nilang hinusgahan. Si Lucas ay 32 anyos, dating OFW, bagong uwi sa Pilipinas. Noong bata pa siya, si Mang Ernesto ang tipo ng ama na halos hindi ngumiti. Laging mahigpit, laging huwag, laging kulang ang pera. Habang lumalaki siya, paulit-ulit niyang naririnig ang mga salitang, "Huwag kang mag-asaya. Hindi tayo mayaman. Hindi ako bangko." Pero ang pinakamasakit na alaala niya nang mangyari noong 18 siya. Ang kanyang ina, si Aling Rosa, ay na-diagnose ng cancer. May pagkakataon sana para sa mas maagang gamutan, pero mahal ang bayad. "Tay, umutang na tayo. Ibenta na natin yung lupa sa may highway," pakiusap ni Lucas noon, halos magmakaawa sa hapagkainan. Matigas ang mukha ni Mang Ernesto. "Hindi pupunta sa ospital ang bawat sentimo ng pinagpaguran ko. May ibang paraan." "Ano pang paraan?" sigaw ni Lucas. "Habang nag-iisip ka, unti-unting namamatay si nanay." Hindi sumagot si Mang Ernesto. Ilang buwan lang, nawala si Aling Rosa. Mula noon, sa puso ni Lucas, isang pangungusap ang hindi na nawala. "Kung hindi naging sakim si tatay, baka buhay pa si nanay." Pagkatapos ng burol, unti-unti nagkawatak ang pamilya. Nag-abroad si Lucas, nagtrabaho sa konstruksyon. Si Mang Ernesto naman ay naiwan sa lumang bahay na yari sa kahoy, tahimik, tila laging may mabigat na dala. Pagkalipas ng ilang taon, napilitan si Lucas na umuwi nang marinig na nagka-stroke ang kanyang ama. Mahina na ito, hirap maglakad, pero matigas pa rin ang pananalita. Sa unang gabi ng balik niya, naupo sila sa sala. "Hindi mo kailangang umuwi," na malamig na sabi ni Mang Ernesto.
Kaya ko ang sarili ko. Napangiti ng mapait si Lucas. Yun na nga po ang problema, Tay. Inuna niyo lagi yung kaya ko ang sarili ko kaysa sa kailangan kami ng pamilya mo. Hindi sumagot si Mang Ernesto. Sa halip, tumingin lang sa basag-basag na sahig at mahigpit na hinawakan ang lumang baston. Lumipas ang mga araw, mas lumala ang tensyon sa bahay. Dumating ang mga tiyuhin, tiyahin, at pinsan ni Lucas, mga kapatid ni Mang Ernesto na matagal na ring nakikibalita tungkol sa lupa sa may highway, sa malawak na palayan, at sa lumang bahay na mas mataas ang halaga ngayon. "Ernesto, kailangan nang ayusin ang mana," sabi ni Tia Minda isang hapon. "Wala kang ibang anak kundi si Lucas, pero wag mong kalimutan ang mga kapatid mo. Tumulong din kami noon, wag mong kaming kalimutan sa testamento mo." "Yan nga testamento," sabat naman ni Tito Lando. "Baka sa huli, pati kami mapagkakaitan mo." Tahimik lang si Mang Ernesto, pero napansin ni Lucas ang pagningig ng mas matanda. Hindi niya alam kung galit, takot o pagod. Kinagabihan, napadaan si Lucas sa kwarto ng ama. Bahagyang nakabukas ang pinto. Narinig niya ang mahinang boses ni Mang Ernesto, kausap ang isang tao sa telepono. "Oo, Attorney Reyes, siguraduhin niyo lang na malinaw, wala nang makakakwestiyon. Hindi ko sila hahayaang pag-awayan ang pinaghirapan ko. Alam kong magagalit sila, lalo na si Lucas, pero wala na akong oras." Nalaglag ang dibdib ni Lucas sa narinig. So tama ang hinala ko. Inuuna na naman niya ang sarili niyang gusto. Kahit sa huling pagkakataon, hindi pa rin niya kami pinagkakatiwalaan. Pinili niyang lumayo bago pa siya mahuling nakikinig. Pero sa isip niya, unti-unting kumukulo ang dugo. Ilang araw matapos noon, pumutok ang usapan tungkol sa lupa. "Huwag mong ibebenta ng palihim yung lupa ni Lola," mariing sabi ni Lucas habang magkaharap sila ng ama sa lumang sala. "Hindi mo naiintindihan, Lucas," sagot ng ama, mababa ang boses. "Hindi lahat ng iniisip mong kasamaan, ganun lang." "Tay, ilang beses na pa po ba?" Namumula na ang mata ni Lucas. "Hindi niyo tinulungan si nanay, hindi ninyo ako sinabihan kahit kailan kung magkano ba talaga ang pera natin. Tapos ngayon, nasa huli na kayo, gusto ninyong kayo pa rin ang masusunod sa lahat." Umangat ang boses ni Mang Ernesto. "Wala kang alam sa mga sakripisyong ginawa ko. Dahil hindi nyo nga sinasabi kailan. Ilang taon pa ba akong maniniwala na may mabuti kayong dahilan? Patay na si nanay, Tay. Hindi na babalik yun sa kahit anong paliwanag."
Tumayo si Mang Ernesto, sinubukang ituwid ang likod kahit nanginginig. "Kung ganyan ang tingin mo sa akin, umalis ka rito. Hindi mo kailangan maghintay sa mana. Kaya ko pa namang..." Sa sobrang galit, nabitawan ni Lucas ang maliit na mesa sa gilid. Tumama ito sa lumang upuan na bumagsak. Kasabay, nalaglag ang frame ng larawan nilang tatlo. Siya, ang ina niya, at si Mang Ernesto noong mas bata pa, na nakangiti. Pak!
Teka lang. Alam kong nagustuhan mo ang kwento na 'to dahil umabot ka na sa part na to. Pakihit po naman ang like button at comment down kung nagustuhan mo. Salamat po. Sige, tuloy na natin.
Nabasag ang salamin. Parang may pumutok sa loob ng dibdib ni Lucas. "Lahat ng 'to, kasalanan mo," bulong niya, nanginginig ang boses. "Kung naging ibang klaseng tatay ka, iba sana ang buhay natin." Naglakad si Mang Ernesto palapit, pilit na itinataas ang kamay na tila gustong hawakan ng anak. "Lucas, anak, pakinggan mo." Pero bago niya natapos, itinulak siya ni Lucas. Natapilok ang matanda, bumagsak sa sahig. Sa isang iglap, nasa ibabaw na niya si Lucas. Mariing idiniin ang balikat nito sa sahig habang umaagos ang luha sa kanyang mga mata. "Hindi mo na pwedeng takasan 'to," hagulgol niya. "Lahat ng sakit namin, lahat ng nangyari kay nanay, lahat yan dala-dala ko araw-araw. Samantalang ikaw, tahimik lang dito sa bahay na 'to." "Aray, Lucas, tama na," daing ni Mang Ernesto. Pilit inaabot ang kamay ng anak. Pero sobrang ingay ng puso ni Lucas para marinig iyon. Doon lang niya ibinuhos ang lahat ng galit na matagal na niyang kinikimkim. Hindi sa pamamagitan ng suntok, kundi ng bawat salitang parang kutsilyo. "Sakim ka! Duwag ka! Mas pinili mong manahimik kaysa iligtas si nanay." Hanggang sa napatingin siya sa mukha ng kanyang ama. Nagmamakaawa, umiiyak, hindi na bilang kalaban, kundi isang matandang lalaki na pagod, takot, at puno rin ng pagsisisi. Para siyang natuahan. Dahan-dahan niyang binitawan ang ama, umatras, humihingal, nanginginig ang kamay. "Tay!" bulong niya. Pero bago pa siya makalapit muli, dumating si Tia Minda sa pintuan kasama ang ilang kamag-anak. "Ano 'to?" sigaw nito. "Lucas, sinasaktan mo ang tatay mo." Kinabukasan, isinugod sa ospital si Mang Ernesto dahil sa sobrang stress at pagtaas ng presyon. Ilang araw siyang nanatili doon. Si Lucas, halos hindi makalapit sa kama.
"Gusto ka niyang makausap," sabi ng doktor. Pero tuwing hahakbang siya papasok sa kwarto, hindi niya kayang tumawid. Mas malakas ang takot at hiya kaysa sa lakas ng loob niya. Isang madaling araw, habang nakaupo siya sa labas ng ospital, dumating si Attorney Reyes, ang matandang abogado na kaibigan ni Mang Ernesto. "Lucas," mahinahon nitong wika, "pinapapunta ka ng tatay mo, may ipapakiusap siya." Pero bago sila muling makapunta sa kwarto, tumunog ang alarm ng ospital. Mabilis na kumilos ang mga nurses at doktor. Habang pinapanood ni Lucas ang pagtakbo nila papasok, alam niya na sa puso niya, huli na naman siya. Ilang minuto lang, lumabas ang doktor. Malungkot ang muka. "Pasensya na. Ginawa namin ang lahat." Parang gumuho ang mundo ni Lucas. Hindi niya napigilan ang sarili. Naupo siya sa sahig ng pasilyo, hawak ang ulo, humahagulgol na parang batang nauulila ulit. Ilang linggo matapos ang libing, nagtipon-tipon ang pamilya sa mismong lumang bahay para sa pagbabasa ng testamento. Nakaupo si Lucas sa isang gilid, tahimik, halos hindi tumitingin sa iba. Sa kabilang banda, halatang sabik si Tia Minda, Tito Lando, at iba pang kamag-anak. "Ayan na, attorney," ani Tia Minda. "Sana naman naalala kami ni Ernesto dito. Matagal naming tinulungan yan." Binuksan ni Attorney Reyes ang makapal na folder. Kuminis ang papel ng testamento habang binabasa niya. "Sa lahat ng pag-aari ko, ang lupa sa may highway, ang palayan sa kabilang baryo, ang lumang bahay na ito at ang kaunting ipon sa bangko, ipinapamana ko ang 70% sa aking nag-iisang anak na si Lucas at 30% sa isang trust fund para sa magiging mga apo ko sa kanya." Napamulatag ang lahat. "Sandali, attorney," siningit ni Tito Lando. "Paano naman kami? Wala naman bang nakalaan sa mga kapatid niya?" Tumingin si Attorney Reyes sa dokumento. "May nakasulat po dito. Sa aking mga kapatid, walang direktang pamana dahil matagal ko nang binayaran ang mga utang nila at tinulungan sa panahon ng kanilang pangangailangan. Ang tunay na mana ko sa kanila ay ang pag-asa na ititigil na nila ang pag-aaway sa pera." Nag-ingayan ang mga tiyuhin at tiyahin. "Hindi pwede yan," sigaw ni Tia Minda. "Ginago kami ni Ernesto. Dapat may parte kami riyan. Lucas, sabihin mo naman." Pero natigilan sila nang muli pang magsalita si Attorney Reyes. "Meron po pang isang sulat para kay Lucas." Inabot niya ang dilaw na sobre sa binata. Nanginginig ang kamay ni Lucas habang binubuksan ito.
Nakilala niya agad ang sulat kamay ng ama. "Anak, kung binabasa mo ito, malamang wala na ako.
Alam kong matagal ka nang galit sa akin at alam kong may kasalanan ako sa iyo at sa nanay mo. Hindi ko kayo kinausap ng buong buo tungkol sa totoo. Ang hindi mo alam, anak, matagal ko nang pinambayad sa ospital ng nanay mo ang halos lahat ng ipon ko. Lahat ng nakapangalan sa akin, may mga utang, may kaso, may taong gustong umagaw. Kaya pinili kong ipaglaban ang lupa sa highway hindi dahil sa pera, kundi dahil yun na lang ang natitirang seguridad mo. Ayokong maubos sa loob ng ilang buwan sa ospital ang kinabukasan mo. Bawat desisyong kinamuhihan mo, palaging ikaw ang nasa isip ko, hindi ako. Kaya ako naging mahigpit. Kaya ako naging tahimik. Mali ako na hindi ko ito naipaliwanag ng maaga. Pinili kong akuin ang lahat ng sama ng loob basta masiguro ko lang na may matitirang tahanan para sa'yo. Kung kaya mong patawarin ang tatay mong madalas sumablay, salamat. Kung hindi pa ngayon, maintindihan ko. Ang huling hiling ko lang, huwag mong hayaang lamunin ka ng galit na kumain sa akin sa maraming taon. Mas mabigat yon kaysa sa kahit anong utang. Mahal na mahal kita, Lucas. Kahit hindi ko laging nasasabi. Tatay. Habang binabasa ni Lucas ang bawat linya, unti-unting nabuo sa isip niya ang mga imahe. Ang ama niyang naglalakad sa ilalim ng init ng araw. Nakapila sa bangko. Nakikipag-usap sa abogado. Nagbibenta ng maliit na parte ng lupa para may pambayad sa gamot ng kanyang ina. Lahat iyon tahimik na ginawa at sa halip na thank you, galit ang natanggap. Bumagsak ang luha ni Lucas sa papel. Napahikbi siya. Hindi na niya mapigilan. "Tay, patawarin mo ko," bulong niya. Halos hindi marinig. Sa likod niya, nagyayabang kanina ang mga kamag-anak. Pero ngayon ay nag-uunahang lumapit kay Attorney Reyes. "Pwede pa bang iapila yan? Pwede pa bang baguhin ang testamento? Wala ba kaming karapatan kahit konti?" Mahigpit ang sagot ng abogado. Maayos ang mga papeles, nakanotaryo at may sapat na saksi. Kung gugulo pa po kayo, kayo pa ang lalabas na mapagsamantala. At hinihingi rin sa sulat ni Mang Ernesto na respeto ang ibigay ninyo sa desisyon niya.
Unti-unti natahimik ang mga tiyuhin at tiyahin. Ang dating matapang magsalita, ngayon ay halos magmakaawa. Pero wala na silang mababago. Sila ang nagmamakaawa ngayon sa taong dati nilang minamaliit. Sa alaala ni Mang Ernesto at sa anak nitong si Lucas na siyang naghahawak na ng bahay, lupa at desisyong susunod. Kinagabihan, mag-isa si Lucas sa sala. Maingat niyang ipinasok sa bagong frame ang lumang larawan nilang tatlo. Inayos niya ang upuan na nabaliktad noong araw na huli silang nag-away ng kanyang ama. Umupo siya sa gitna ng kwarto, hawak ang liham. "Tay," bulong niya sa hangin, "hindi ko na mababawi yung ginawa ko sa inyo, pero hindi ko hahayaang maulit sa magiging anak ko ang galit na inipon ko laban sa inyo. Ipagpapatuloy ko yung sinimulan nyo, pero sa paraang marunong nang magsabi ng mahal kita at pasensya na." Sa mga sumunod na buwan, ginamit ni Lucas ang mana hindi para magluha, kundi para ayusin ang lumang bahay at gawing Bahay Rosa, ang isang maliit na community center para sa mga batang mahihirap na nangangarap makapag-aral, alaala ng kanyang ina. Sa bawat batang pumapasok doon, lagi niyang sinasabing, "May mga magulang na hindi marunong magsabi ng mahal kita, pero hindi ibig sabihin wala silang pagmamahal. Huwag niyong hintayin na huli na bago kayo makinig at magpatawad." Salamat sa pagsama namin sa kwento ni Lucas at ni Mang Ernesto. Isang paalala na minsan ang taong galit na galit tayo, siya rin palang tahimik na nagtatanggol sa atin sa likod ng mga pangyayaring hindi natin nakikita. Kung ang kwentong ito ay tumama sa puso mo, kung naalala mo ang sarili mong magulang, lolo, lola, o anak, huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito sa iyong pamilya at mga kaibigan. Baka ito na ang tulay para sa isang pag-uusap na matagal nang naiiwasan. At kung hindi mo pa nagagawa, inaanyayahan kami mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwentong magpapaalala ng halaga ng pag-unawa, pagpapatawad, at pamilya. Maraming salamat sa pakikinig. At hanggang sa susunod na episode, manatiling ligtas at sana ay piliin nating huwag hayaang ang galit ang maging huling alaala natin sa mga taong mahal natin.